Kuya, may ano, sarap niya na, may dinuguan.
Dinuguan. Ito, baka mukhang maayos na customer to.
Patir na puti.
Baka makabenta muna rito. Ang hirap ng benta ngayon. Tara, hanap tayong mamimili. Tinta po to.
Ay, kuya, pabili nga po.
Oy, te, wait lang po. Parada lang ako, te, ha.
Sige po. Ano po flavor yung kulay, ano, orange?
Ano yan? Orange. Yung orange. Yun yun eh.
Ay, hindi po dalandan.
Hindi. Anong customer?
Sige po.
Puto, puto.
Ay, akala ko po kutsinta to.
Puto yung ano, sinabi ko, kutsintayan.
Kuya, pabili.
Ano sa'yo, kuya?
Yung lagayan, bilhin ko yung lagayan.
Hindi mo kayang bilhin yan, kuya.
Patapon na lang yung mga nalaman, tapos bilhin ko yung lagayan.
Ano ka ba? Bumibili ng inis.
Satisfies customers!
Yung satisfies customers.
Ayusin mo. Hindi ko, hindi ko kailangan yan, yung lagayan lang. I, ano, taob mo.
Ba't lagayan, kuya? Teka, teka, teka. Eh, nagtitinda ako ng kutsinta rito eh. Ano bang?
Kaya nga, ayoko ng kutsinta. Yung lagay, bilhin ko yan, one thirty.
Mawawalan ako ng ano. May pera ka ba?
Ito.
Sige, doon ka. Garito. Ang inis ka lang eh.
Bala. Ayaw mo, sige, bala ka.
Oh, halika, kuya, oh.
Kuya, may ano, sarap niya na, may dinuguan.
Dinuguan kutsinta to?
Wala, sige, okay na yun.
Kuya Maribel, ba ano to?
Sige po.
Di ba ano to? Ano Mang Inasal?
Ba't kaya ganito ko dito sa ano, mga baliw yung nagiging mamimili ko?
An ba Andres Puto to?
Ha?
Ah, Andres Puto?
Ano ang puto?
Oo, Andres Puto. Kaya parang inasal.
Kuya, yung laway mo baka tumalsik rito. Oh. Akin na nga yan, lumalis ka na rin dyan.
Ayan o. May refill pa. Salamat, Kuya B.
Tsinta po to. Ay, boss! Ito, baka mukhang maayos na customer to.
Patir na puti.
So what's up guys? Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay lang? Mag-download ka lang ng one x bet kung saan pwede ka manalo ng up to seven thousand pesos. At di lang yun guys, maraming games na pwedeng pagpilian like basketball, football at tennis. Hindi lang yun guys, kung tinatamad ka pumunta ng casino, meron ditong online casino na pwede mong pagpilian mga laro. At kung paano mag-register, i-click mo lang yung link ko sa comment section at then, huwag kalimutang ilagay ang promo code TOPPER. Simple lang ito guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-register. Kung may account ka na, login ka lang. Ngayon kung wala ka pang account, punta ka sa registration. Type mo lang yung pangalan mo, apelyido, at email address. So ano pa hinihintay nyo guys? I-download nyo na ang one x bet kung saan bet na bet. At kung panalo ka na guys, syempre, punta ka lang sa deposit. And then pagkatapos nyan, ano pa hahanapin mo rito kundi withdraw. Punta ka sa withdraw, hanapin mo yung GCash. Napakasimple lang, di ba? Pindutin mo lang yung withdraw at yun, makukuha mo na yung panalo mo guys. Pater, kutsinta tinda ko.
Ito, patir na puti.
Ano ka na waiting kayo? Ano yan, nyug yan eh.
Di ba yan? Kala ko naman patir yan eh. Ano yan?
Kuya, ba't bumalik ka? Mga nagiging customer ko talaga rito.
Kuya, ano, bili, bibili na ako kuya, bibili na ako.
Sige kuya, anong gusto mo?
Yung lagayan. Ang kulit mo eh, ang kulit mo eh, lagayan yung gusto ko eh.
Mga nang-iinis talaga itong mga to, ang kukulit nyo.
Stainless oh.
Kuya, binibili ko yung lagayan.
Oh, binili mo.
Ayoko ng puto eh, kung patapong ko.
Ah, mali yan eh. Pag, patingin nga muna.
Nagtitin...
Bayaran mo yan, ha?
Baya, baya.
Ito, tikman mo.
Ba
Mas masarap na nga to.
Bala yan.
Mas masarap yung lagayan.
mga baliw talaga mga tao rito.
Ito bibiliin.
Bayaran mo yan. Bakit yung bibili mo? Di wala akong ginamit sa hanap buhay ko.
Boss, magkano yan ninyo?
Ano gusto mo?
Ang order niya saan, boss?
Ah, tama-tama yan kuya, yung buhok mo. Kulay kutsinta, orange, tsaka ano, violet.
Tag, tag, hati rin, hati hati din.
Tagati lang. Tama-tama yan, tama-tama.
Para satisfied customer ako eh.
Satisfied customer ka rin.
Oo, hati.
Putik na yan. O yan ha, o.
You know, you know.
Hati yan. Teka, lalagyan pa.
Putang ina, pre. Anong pangalan puto mo? Puto bongbong?
Hindi.
Ano?
Puto moy.
Uy, puto mo eh.
O, di ba?
Uy, si Manong nandito na naman oh.
Manong, nandito ka na naman. Nangiinis na kayo eh.
Kuya, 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 kuya. Bibili na ako.
O sige.
Bibili na siya, bibili na siya.
Bilhin ko yung motor mo. Di ba second hand yan?
Ikaw ba, nangiinis ka lang ba rito?
thirty-nine thousand.
Wala akong makausap na maayos dito.
Hulugan na lang.
Ano ba namang klaseng lugar to?
Kanina ka pa eh. Kanina ko pa gusto bumili. Ayaw mo magpabili.
Eh, kanina ka pa, bibilin mo yung lalagyan namin. Paano ako maka...
Eh ayaw ko nga nung kutsinta eh.
Ano ba ito?
Hey, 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 hey.
Tumatalsik yung laway.
Hey, um, how much is the teho?
<laughs> Oh, meron pang foreigner.
Teho.
Putik.
Sige, sige.
I want teho. Teho.
Teho.
Teho.
Ito ba kami mama na mananahi ron? Wala ka rito. Iba to eh.
No, teho. Teho. Well, teho.
Anong teho? Ah, toko.
Te, teho, teho.
Ano ba? Sus kayo, bahala kayo. Ang gulo nyo.
Kaya may nagtatanong eh.
Sili ka.
Hinahanap ka.
What?
Kanina ka pa hinahanap eh. Ayun na, tanongin mo.
What's that? What? Hey.
Pabili.
Putik na ikaw na naman.
Bibili na ako.
Ayoko na kayong kausap. Buwisit kayo.
Bibili na nga ako. Ang kulit eh.
Magkakilala kayo?
Ano ba bibilin mo?
Who are you?
Okay na, bilhin ko na itong kutsara
Oh,
How are you?
ko.
wag yan, kuya, wag yan.
Bilhin ko na yan!
Wag yan, kuya, wag yan. Wag yan.
Hey, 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 don't, don't do that.
Dami-dami mong bibilin. Yung paninda binibenta ko, hindi yung gamit.
Sino ba to? Sino ba yan? Sino ba yan?
Foreigner.
I, I want teho. Oh.
Ang ng mga, no, mga baliw yata customer dito. Buti pa yung isa, matino-tino na abnormal eh.
Taho.
Pauna. <laughs>